Tiniyak ng National Food Authority o NFA na sisikapin nilang ipagpatuloy ang pagbili ng palay ng mga lokal na magsasaka kahit maaabot na ang target sa pagbili sa unang 6 na buwan ng 2024. Ayon kay NFA Administrator Larry Lacson, bibilhin nila ang palay sa makatwirang halaga na batid na naglalaro sa 23 hanggang 30 pesos ang procurement price para sa tuyong palay, habang nasa 17 hanggang 23 pesos kilo kapag sariwa. Mas mataas kumpara sa dating 16 hanggang 23 pesos lamang na buying price. Nasa 3.3 million bags naman ng palay ang target ng ahensya na bilhin hanggang sa katapusan ng Hunyo na magagamit ang bansa sa panahon ng kalamidad o emergency.
Magbubukas na sa fourth quarter ng 2024 ang Phase 1 ng LRT-1 Cavite Extension Project. Ayon sa DOTR, nagsagawa sila ng high-level inspection kahapon katuwang ang LRT at LRMC sa Dr. Santos Avenue Station sa Parañaque City. Kabilang ang naturang istasyon sa Phase 1 ng proyekto kasama ang apat pang istasyon tulad ng Redemptorist Asiana Station, Mia Road Station, PITX Station at Ninoy Aquino Avenue Station. Tampok naman sa bubuksang Phase 1 project ang mga state-of-the-art facilities para sa convenience, safety at accessibility ng mga pasahero. Oras na makumpleto ang buong proyekto, inaasahang magiging 25 minuto na lamang ang biyahe mula at patungong Baclaran at Bacoor sa Cavite mula sa kasalukuyang 1 oras at 10 minuto.